Defying death.
Isang bahay sa Oklahoma tinamaan ng World War II cannon mula sa layo na 3 milya. Meet Gene Kelly. Ah, ang hilig magpatawa ng animation team namin dito. Ito ang tinutukoy namin na Gene Kelly mula sa Oklahoma. Siya ay galit na galit dahil tumagos ito sa pader ng kanyang kwarto noong isang linggo. Yan ay isang Howitzer shell na tinitira mula sa ganitong klaseng cannon. Ang tanong, bakit napa-fire ang cannon na ito sa Middle America kung saan nananahimik ang mga tao? Dahil ang mga country boys ay mahilig sa kanilang mga toys. Isinasagawa kasi ang Oklahoma Full Auto Shoot and Trade Show 3 milya ang layo mula sa tirahan ni Kelly. May contest sila na Kill the Car kung saan lahat ng contestant ay susubukang pasabugin ang isang kotse gamit ang kahit na anong armas o paraan. May nakaisip na gamitin ang cannon pero bulok ang kanilang aim. Ang Howitzer shell ay lumipad ng mahigit 3 milya at nang bumagsak ito mula sa langit ay lumanding ito sa bakuran ni Kelly at nag-crash at tumagos sa pader ng kanyang kwarto habang nasa bahay si Kelly. Walang nasaktan pero malaki ang damage na nagawa ng shell na may 15 inches ang haba. Ayon sa may-ari ng gun range na si Mike Friend, maaaring nangyari ito dahil ang cannon ay hindi nakatayo sa pantay na lugar. Pumayag naman siyang bayaran ang lahat ng damage na nangyari sa insidenteng ito.